Kylie Padilla aminadong swerte kay Jak Roberto ngayon. Inamin ni Kylie Padilla na pakiramdam niya ay sobrang swerte siya sa piling ng nobyong si Jak Roberto. Ayon sa aktres, si Jak ang naging sandalan niya sa kabila ng lahat ng pagsubok na kanyang pinagdaanan. Ibinahagi rin niya na hindi lamang isang partner si Jak kundi isa ring kaibigan na tunay na nakakaintindi sa kanya. Dagdag ni Kylie, ramdam niya ang respeto at pagmamahal sa bawat simpleng bagay na ginagawa ng aktor. Marami rin siyang natutunan kay Jak pagdating sa pasensya at pagiging matatag sa buhay. Natuwa naman ang kanilang mga tagahanga sa sweet na pahayag ng aktres. Si Jak naman ay nagpahayag ng pasasalamat at sinabing maswerte rin siya na kasama si Kylie. Pinuri ng netizens ang dalawa dahil sa pagiging low-key ngunit matatag ang relasyon. Para kay Kylie, si Jak ay isa sa pinakamalaking dahilan ng kanyang kasalukuyang kaligayahan. Tiniyak ng aktres na iingatan niya ang relasyon nila at ipagpapasalamat ito araw-araw.